Napurnada ang balik eskwela sana kanina sa ilang binahang paaralan sa Candaba sa Pampanga. Tumaas ulit kasi ang baha kahit walang ulan. Kaya naman hindi pa rin tapos ang kalbaryo ng mga guro at estudyante doon. Nakatutok si Jun Veneracion.
Ang silya na pang-eskwela pinagdikit-dikit para gawing tulay sa loob ng paaralan. Handa na sanang magklase muli ang mga guro ng Candaba Elementary School ngayong araw. Pero nagulat sila na makitang lubog na naman sa baha ang kanilang eskwelahan. Kahapon daw, wala na ang tubig sa kanilang lugar. Hindi maipaliwanag kung bakit tumaas na naman ang baha, gayong hindi naman umuulan doon. Maraming libro at iba pang gamit ang sinira ng baha. Kahit na ibilad, hindi na raw mapapakinabangan.
Siyempre, mahihirapan yung mga teachers kasi sila la, wala silang gagamitin ng mga books, mga devices.
Sa classroom na ito, mga four inches na putik ang naiwan. Malaking problema talaga ito. Uh, ito yung naging resulta ng mahigit uh, dalawang linggong pag-uulan at pagbabaha dito sa lugar ng uh, Candaba, Pampanga. Ma'am uh, Feli, kanino pong uh, responsibilidad yung paglilinis itong classroom na ito, ma'am?
Sa aming mga teachers, kami yung magpapalinis dito kung ma- magbabayad ka na maglilinis.
Bakit po naging gano'n ang sistema?
O pag teacher ka, yung classroom mo, parang bahay mo na. Ikaw yung obligado na magpalinis dito. Walang maglilinis.
Hindi mo naman pwedeng pakiusapan yung mga estudyante.
Ay, hindi. Magagalit yung mga magulang, magrereklamo.
Kulang ng araw sa kita ang mga guro. Obligado pa silang magbayad sa mga tutulong dahil hindi naman nila kayang maglinis mag-isa. Sa buong bayan ng Candaba, lahat ng tatlumput siyam na public elementary at high school magdadalawang linggo nang walang pasok dahil sa baha. Kaya kapag humupa na ang baha, may make-up classes tuwing Sabado para punan ang mga nawalang araw sa school calendar.
Kawawa ang mga estudyante talaga. Lalo na, ano pang matututunan, yung mga grade one yan, nakalimutan na naman yung tinuro nung <laughs> June, July, August, September.
Tuloy ang mga estudyanteng dapat sana'y pumapasok sa eskwela, sa baha nagbababad. Di alintana kung gaano karumi ang tubig.
Nag-aaral po. Ano pinag-aaralan niyo? Ano? Lubog ang bahay namin po. Nalubog. Lubog. Oo. Kahit ko nila, yero.
Sa bayan ng Macabebe, mataas pa rin ang baha. Ang mga bahay may sariling tulay mula pinto hanggang sa kalsada na dagat pa rin ang itsura. May kanya-kanya na rin silang palutang na pwedeng sakyan. Sa buong lalawigan ng Pampanga, sampung bayan pa rin ang lubog sa baha. Jun Veneracion, nakatutok twenty-four oras.